Sa aming mga kapamilya, kaibigan, mga mahal sa buhay, mga kapwa-artista, kapatid sa industriya, mga bumubuo ng National Commission for Culture and the Arts, at sa lahat ng milyon-milyong taga-suporta ng aming mahal na ina. Maraming salamat sa inyong suporta at presensya. Tayo po ay nagtipon-tipon ngayong umaga upang ipagdiwang ang isang natatanging buhay. Gayon din ang kanyang legasiya. Ang pamana po ng nag-iisang superstar ay hindi nananatili sa iisang henerasyon lamang. Ito ay patuloy nananatiling buhay sa puso at kamalayan ng sambayanang Pilipino. Sa ngalan ng lahat ng naanting niya bilang kawal ng sining at kultura, inaalay ko ang aming taus-pusong pasasalamat sa NCCA sa pagkakaloob ng titulong Pambansang Alagad ng Sining sa isa sa mga pinakamatagal at iconic na figura ng Pilipinas. Sa aming ina, Binibining Nora Aunor. Bilang kanyang mga anak, kami po ay naging saksi sa kanyang walang kapantay na dedikasyon at pagmamahal sa kanyang sining. Nasaksihan namin kung paano siya lumaban, hindi lamang para sa kanyang karera, kundi para sa mga kwentong nais niyang bigyang buhay. Mga kwentong Pilipino, totoo at makabuluhan. Ang nag-iisang Nora Aunor ay huwaran na ang tunay na talento ay hindi nasusukat sa yaman, sa apelyido, o sa estado sa buhay. Siya ay patunay na sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at buong pusong paglilingkod sa sining, maaabot mo ang pinakamataas na pangarap. At higit pa rito, maaabot mo rin ang puso ng isang bansa.
Sa loob ng maraming dekada, hindi po siya natakot. Hindi siya umiiwas sa mapanghamon, mga papel, pero sa halip, niyakap niya ito. Ginampanan ng buong tapang at isinabuhay ang mga totohanang madalas ay hindi natin gustong harapin. Ang kanyang mga papel ay naging tulay upang maitaguyod ang pelikula higit pa sa libangan. Ang mga ito ay naging anyo ng paninindigan, mukha ng katotohanan at salamin ng ating lipunan. Sa bawat eksena, ginigising niya ang damdamin ng manonood, pinapaisip, pinaparamdam, at pinapamulat. Sa sambayanang Pilipino at sa NCCA, maraming salamat po sa pagkilalang ito. Pinatibay po nito ang pagdiriwang ng isang alagad ng sining ay hindi natatapos sa liwanag ng kamera, kundi nagpapatuloy sa alaala, sa aral, at sa inspirasyong iniiwan nila pagkatapos isara ang kurtina. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang sining! Mabuhay si Nora Aunor!
Gagawin ko pa rin ang lahat ng nakasanayan ko. Ang kausapin ka sa umaga at maalis na ako sa gabi. Walang magbabago, walang isusuko. Maaari mo nang balikan ang
Sige po, sige po. Makakapunta ba kami sa ano? Mga fans pwede.
Love you, love.